Meron akong isang tanong, ah, pasensya na kayo, kailangan ko itanong 'to. Kung meron man pong isang bagay na sa inyong tingin ay tinatanaw niyo ng utang na loob sa, ah, pangulo, ah, sa presidente o sa pamahalaan na ito, ano po yun kung meron man, ah?
Pinakamalaking bigay ginawa niya para sa amin, yung paglibing ng aking ama sa libingan ng mga bayani. Yun ang pinaka-importante para sa amin, para sa pamilyang Marcos, siyempre, at matagal na namin ipinaglaban yan eh.
Mm.
At uh, ngayon, ngayon pa lang, kahit na yung ibang presidente na nakaraan, kahit sa uh, uh, tinuturing nga namin kaibigan, at sinasabi gusto nilang gawin o papayag sila, si si President Duterte lang talagang uh, ang nanindigan dun sa kanyang unang salita na dahil nasa batas siya, nasa rules yan, eh dapat uh, pabaya pa, dapat malibing si Marcos sa sa libingan ng mga bayani.
Mm.
Na, eh, hindi, hindi habang uh, sa kasaysayan ng pamilyang Marcos, di na namin makakalimutan yun.